Mag-absent na sana kami. Sana.
Extension eh, 1 day pa lang, pag half day.
Oo, mag-absent ka ng 1 day, te.
Wow. Unsay tawag ana?
Extension mo. Pero pag late, tabi man to.
Double.
Ah, kaya talaga half day. Oo, yung 3 minutes.
Okay kayo. Yan po, oh. Napakasarap ng almusal namin ngayon. Ang tawag po daw dito ay double order paklay with laman. Ayan, oh. Tingnan nyo. Wow. Very nice. Ayan po. Merong pastil. Ang tawag dito pastil. Merong sili. Merong mga panglalahok. Suka. Yan, oh, pastil. Yan. Wow, wow, wow. Kain lang po. Eee. <laughs> Eh. <laughs> Ha? Kain na tayo. Okay, sige. Mga idol, kain na tayo. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Almusal na po ito, almusal.
Plain rice po.
Mahilig lang kami mag-chismis.
Akin na lang yung sili.
Dali lang.
May sili pa.
Sili pa. Okay. Kung mga idol, hindi yata maganda ang pagkain ko ng paklay kanina. Medyo may tama. Ano kayang gagawin ko, ano? Masarap kasi. Di bale, sa susunod, konti na lang order ko. Dalawa kasi yung kanina, overload yun eh. Kaya medyo dapat control, control lang talaga. Anyway, thank you, thank you.